Good morning, mga tol, this is Jomar C. Caguioa, a day in my life as a senior high school yung student and Plaridel National High School. So tara, samahan niyo ako sa kwento ko. So for this video, samahan niyo ako sa buong araw ko bilang isang work immersion student sa munisipyo ng Aborlan. Yung Miyerkules pa nga to, December 3. Super late upload na nga ako, pero okay lang yung marami naman kasi naghihintay ng videos ko. Youths! Maaga na nga ako bumangon sa higaan ko at para mag-asikaso kasi bawal na bawal kayo malate sa munisipyo. Nung araw na nga namin tong work immersion, ngayon lang ako naka-upload ng videos kasi nakakapagod talaga. Ikaw ba naman araw-araw nagigising at nagliligo at samahan pa na pag-edit ng video, youths! At ngayon nga, paikot-ikot ako sa kwarto ko dahil di ko alam kung saan ko ito ilalapag ang cellphone na ito para makabidyo ko habang nag-asikaso ako sa sarili ko. Hirap talaga maging vlogger pag mag-isa lang at lalo na kung wala masyadong gamit, kaya masasabi ko sa magiging vlogger pa lang, huwag niyo na subukan. Charot! So dito lang simulan ako mag-asikaso sa sarili ko. Naghanap muna ako ng damit bago ako maligo. So after ko na nga maghanap ng susuotin ko, dali-dali na ako pumunta ng CR para maligo. Baka mauna pa ako ng mga kapatid ko. Kasi maaga rin sila gumigising at para mag-asikaso. Kaya minsan nalilate ako pumasok ng school dahil sa kanila. So tapos na ako maligo, kaya tinatawag na ako ni Papa sa labas at para umalis na kami. Sasabay lang pala ako sa kanya para hindi gasto sa pamasahe. Buti na lang nga doon siya nagtatrabaho banda sa Aborlan. Kung hindi, magagastusan talaga ako araw-araw. Mahal kasi pa nag-commute, 60 ang balikan, 100 lang naman ang baon ko. Paano ko kaya papagkakasya yun sa buong araw ko? Di pa nga nakalis yung ulam ko doon, pati yung merienda ko. So nakarating na nga ako ng munisipyo, dalawa pa lang pala kami nakaklase ko dito. Ang aga namin pala namin pumasok, kami palang tao dito. Habang naghihintay kami ng kasama namin sa office, nag-check ko muna ang sarili ko, baka naiwan ko ang kapugian ko hanggang nagbabiyahe kami kanina. Charot! So hindi pa kami pumapasok sa mga office namin kasi hinihintay pa namin isang kaklase namin. Matagal talaga mag-asikaso yung bata na yon, si Vince Peria pala yon ang tinutukoy ko. Habang naghihintay kami, isi-shoutout ko muna yung kasama ko, si Blessed G. Francisco at si Sherwin Bayantiston. Mga solid supporter ko yan, sana all nasama sa video. Sa tagal namin humintay, iba pala ang dumating. Isa rin pala sa mga solid supporter ko, si Kuya Dwayne.
Sir. Ay. <laughs> Kakarating lang po. Kakarating ko lang, birthday niya, birthday. Birthday. Dapat.
So sa wakas, sa mahabang oras na namin ang paghihintay sa aming kaklase, nakarating na rin siya. Ito yung isa sa likod ko. Grabe talaga kasi may usapan kami na dapat lagi kami maaga kasi may gagawin pa kami tatlo sa CR na dapat hindi nyo malaman. Oh, anong iniisip nyo? Content din to, pero hindi ko pa to ipapost. Ipopost ko pa to sa katapusan ng aming immersion. Kaya dapat hindi nyo malaman. So natapos na nga yung ginawa namin, kaya pumunta na kami sa kanya-kanyang office. Nang makarating na kami sa office, dali-dali na rin kami nag-time in. Mahalaga kasi ito, dito kasi binabase ang aming kapugian. Charot! Tapos na nga kami mag-time in, kaya pumasok na rin kami sa loob ng office. Sa SB member nga pala kami naka-assign, kaya napakasulit talaga dito. Ikaw ba naman magkaroon ng supervisor na mabait? Wala pa rin nga mga SB member, kaya nag-relax muna ako sa upuan ko kasi mamaya may gaganapin ako meeting-meeting at kasama kami doon. After ng mga ilang oras, nakarating na rin mga SB member.